Barre chord. Mas mahirap nga ba ito kaysa sa bar exams? Tignan natin. Ginagamit natin ang barre chord usually kapag gusto nating i-bar ang F. So tinatawag itong barre chord dahil uh, may iniipit tayo ng mga strings gamit ang ating forefinger or ang ating hintuturo. Karaniwan na sa mga nag-umpisa pa lang maggitara, napakahirap daw nitong gawin dahil uh, hindi nila magawang maipit na mabuti ang chord ng F at hindi ito masyadong tumutunog, parang ganito. Kaya ang iba, imbis na pag-aralan, iniiwasan. At ang ginagawa, uh, ginagawang F major seven, which is madali lang kasi tatlo lang ang pinipindot mo dito at hindi ka nakabar, no? F major seven. Pero aminin natin, iba pa rin talaga ang tunog ng F major seven sa F. Totoo, meron tayong ginagamit na capo or capo. At uh, nakakatulong ito para hindi na natin i-bar ang mga chords. Halimbawa, na hindi na natin kailangan i-bar ang F, ilalagay mo na lang ang capo, and then gagawin mo na lang siyang E na shape. Pero nasa F pa rin siya na chord, of course. E lang ang ginagamit natin na shape dito. And then pwede ka mag-A imbis na A shape, imbis na gawin mo talaga yung B flat na ipit, no, or na barre chord. Kaya dumadali siya kapag may capo. Pero paano na lang kapag wala kayong capo? So, paano kapag ang inyong kasama nag-ask sa inyo, and so tumutugtog kayo, no? Nag-jam kayong magkakasama. Paano kapag ganito ang nangyari? Uy, ano ang next natin na tutugtugin? Ah, tugtog natin ito. Ala, ano yan? Anong chords niya? Bale, bale, ang chords nito ay sa B. Seryoso? Ang B pa naman is composed of B, of course, and then C sharp minor, and then D sharp minor, and then E, and then ang F sharp, and then ang G sharp minor, at ang A sharp diminished or B flat diminished.
Kaya huwag natin iwasan ang mag-bar chord. Ngayon, ano ba ang tamang pag-bar uh, chord? Pag-aralan natin. So, dito tayo sa F. Paano ba to? So, napapansin ko sa ibang mga gumagawa ng barre chord ay, uh, lalo na mga nag-uumpisa pa lang, uh, hindi nila alam kung ano ang tamang posisyon ng kanilang kamay. Minsan may gumagawa ng ganyan. Minsan may nakaganyan nga, pero nakaganito naman ang daliri naman sa thumb. So, iba't ibang posisyon ang ginagawa nila, no? Sa iba naman, ang ginagawa nila, imbis na nakapindot ang dulo ng daliri, ang ginagawa nila ay nakapindot ito, ang ito ng daliri natin. So, dapat ito ang ipindot, no? Hindi ito. Yung tip dapat talaga ng ating mga daliri ay ipindot. Halimbawa, ginagawa nila ganyan, kaya hindi, hindi masyadong tumutunog, no? Tapos napipindot pa nila ang ibang uh, string. So, hindi dapat yun gawin. Ang gawin natin ay pindutin ng maayos. So, paano ba to? Um, gamit ang aking uh, phone camera, papakita ko sa inyo ang likod ng fretboard.
So, ganito dapat ang itsura niya, no, ng likod ng fretboard ninyo. Tapos, ganyan ang pagkakahawak. Ano? Ganyan. Okay. Hindi nakaganyan. Hindi naka, naka-clench, no? Dapat may space. Yan, hindi nakaganyan. Mali yan. Ito ang tama. Para at least may force talaga. Ma-push nyo talaga siya sa likodan.
So, ganito ang tamang pag-bar chord at uh, keep practicing lang yung technique na sinabi ko. So, again, hindi dapat siya nakaganyan o hindi nakaganyan ang inyong daliri. Dapat dulo, tip talaga ng mga daliri, itong tatlo na to. Tip talaga ng daliri ang nakapindot. And then,
Kung mapapansin yung posisyon ng aking daliri dito, uh, almost close siya sa fret. Bali itong fret na to. Ito ang fret bar, of course, itong square na yan. And yan ang fret. Okay? Yan. So, close siya. Tapos, slant siya. Nakabaliko, no?
pwede nyo gawing practice yun. So, dito lang yun sa F. And then F sharp. Then G sharp. Back to F sharp. And then F. Happy bar chording!